So ito na siya mga master, buo na.
Ate, pumasok ko nga.
Ayan.
Sure. <laughs> Pumasok ngayon. O mano, ikaw nang bahala rito sa mga labada natin, ha?
Napakasulit mga master.
Sige, ate. Mag-iingat ka.
Ayan.
Napakalaki na talaga ng sakripisyo ni ate sa akin. Kaya alam ko talaga.
Tapos ito yung switch ng ilaw. Ayan.
Lalo tuloy ako nag-aalangan. Paano ko nga ba ipagtatapat sa kanya ng katotohanan?
Liwanag mga master. Napakasulit. Ayan. Tayo muna natin. Tapos itong ano, ito yung clip.
At ngayon, balikan natin ang buong kasaysayan sa ating duwa.
Ayan.
Hindi pangako ang bukas.
Papunta itong ano, uh, battery ng motor. Pagka nalubatan ka sa daan mga master, ang iyong battery ito ay pwede mong gamitin pang start.
Ito Nakikita naman yung mga classifieds ko, di ba?
Pang start lang ha mga master.
Wala po akong bagsak. Oo nga.
Pero hindi ito pwede pang babad.
Pero halos lahat ng grades mo, pasa na ako.
Pang start lang ito mga master.
Kaya ipakita sa ibang tao.
<laughs> Ayan.
Para patutuwa sa aking pinagmana.
Andyan yan nakasaksak.
Magkapatid nga kayo ni Mami.
Ah.
Parehong-pareho kasi ang litanya niyo.
Andyan.
Eh, hindi kasi pwede.
Napakasulit mga master.